Para makita ko, ang ganda na ng view ah. Galing tayo dyan. Ay, <laughs> sasakyan ah. Woo! Ay, putang ina, ang ganda ng view. Try tayo. <laughs> Chicken. Tamang ano lang. Uy! Oh! May kumagat. Oh! May kumagat ah.
Andito tayo ngayon sa Seaview Beach Resort sa Pasuquin, Ilocos Norte. At on the way tayo ngayon sa Burgos, sa may Graciano's Cove sa dulo, malapit sa dulo ng Ilocos. Sabihin na natin Pilipinas kasi malapit na siya sa may Pagudpud. So susubok tayo dito. Tingnan natin kung uh, makakahuli tayo ng isda kasi nakakita ko tong spot na to. Medyo maganda siya, may rock formation. So hopefully makahuli tayo at makarami. Kasama ko ngayon yung aking bayaw. <laughs>
Ay, gago, ang ganda. Ay, gago, walang parking card. Gago, ang ganda.
Daming tao sa taas. <laughs> Okay, lang natin. Ito ganda.
Ingatan mo na, Rad.
Gagi, hindi ko nadala yung flashlight.
Okay lang yun. <laughs> Uh. Okay, hirap pahirapan pumunta sa spot. Pero okay lang yun. Tingin ko maganda yung ano, magiging outcome ng fishing natin.
Oo.
<laughs> Para makita ko, ang ganda na ng view ah. Galing tayo dyan. Ay, <laughs> sasakyan ah. Woo! Ay, putang ina, ang ganda ng view.
Grabe, ang ganda ng view. Ayan o. Yun yung lighthouse. Grabe, ang ganda ng view. Tayo ngayon sa fishing spot natin sa Graciano's Cove, Burgos, Ilocos Norte. Grabe. Sobrang ganda dito. Para siyang sa Patar Bolinao pero mas malaki to. Ganda. Tara, punta muna tayo sa dulo. <laughs> Tayo mag-fishing. Tara. So, <laughs> medyo mahirap lang yung dadaanan namin. Medyo mabato at matatalas yung bato. Spot namin sa cliff. Napakaganda. Ganda ng view. Sobra. <laughs> Sige, lakad muna tayo. <laughs> Napakaganda. <laughs> Kahit maglaglag ka na lang dyan eh.
Sabi sa'yo, dapat dinala mo yung isa mong pabigat eh.
Uy, gagi, ang ganda dito. <laughs> Uy, gagi, lalim. Woo, sobrang lakas ng hangin. Kami galing oh. Medyo mabato lang papunta rito. Ang ganda ng spot. <laughs> Ay, ganda ng spot dito. Agis na lang oh. Lalaglag mo na lang. Sige, subok tayo. Ayun na, literal na ilalaglag mo na lang. <laughs> Woo! Sobrang saya. Ang ganda. Woo! Woo! Ang hangin. Woo! Agis tayo. Momo lure. Agis tayo dito. Gamit ko Daiwa. Daiwa Emblem X. Daiwa Santi, ah, Daiwa Badel. Rad. Agis tayo. Try tayo, jighead. Try tayo. <laughs> Jighead. Soft lure.
Hindi, doon ako sa kabila. Lipat na ako.
Bilis lumubog yung ano, ano, makita ko ba?
Oh! <laughs> Ito yung spot ko. <laughs> Biglang lalim. Nagagis tayo dito. First of all, ingat muna. Natin, tayo. Left, right. I like to left pala. Nakakatakot yung spot ko, baka mahulog. <laughs> Sige. Dahan-dahan lang yung dito. Uh, view, view dito. Eh, tamang ano lang. Uy! Oh! Hindi kumagat. Oh! Hindi kumagat ah. Okay yun, may kumagat ah. Yeah, retreat tayo. Retreat. Retreat. Nakakatakot sa retreat tayo. Sobrang lakas ng hangin. Negative. Ah. Oo. Sobrang lakas ng hangin. Negative tayo. Hindi kaya na setup. Kailangan nasa heavy. Heavy naman yun sa akin. Still, hirap. Hirap. <laughs> Ganda sana spot oh. Bawi na lang next time. Pag nadulas ka lang dito, yari. Sugat ka talaga. Kaya kayo na rin. <laughs> Woo! Parkour! <laughs> Tingnan muna natin spot. Ito. <laughs> Solid, oh. Lalim. Oh. Tara, balik na. Pas na muna. Unahin muna natin yung safety natin bago yung ano. Baka mahulog tayo doon kapag tumuloy-tuloy pa. Nanggigil.
Ganda lang view dito, sobra. Sayang, ganda sana spot dun, oh. Biglang lalim. Oo, sa kabila. Kaso mas mahirap dun eh. Pero grabe, parang, parang Batanes eh, no? <laughs> Medyo, medyo. Ganda. Tara, bawi na na susunod. Sa ibang location naman. <laughs> Saan ka pupunta na rin? <laughs>
Sa Narnia.
Kagindan. Nakakatakot. Try natin. Opya.
Ano talaga siya, may, may daanan.
Oh, at least may daanan siya. Talagang ano siya. Kayang puntahan kahit sino. Pero dun lang sa part na hindi ma ano, mabato. Sa may gitna. Pero pag madilim, ingat lang. Yun.
Ito.
<laughs> Kami dito sa taas. And bumaba kami dito. Ito yung ano, uh, Graciano's Cove. May hati yan sa gitna. May harang. At ito yung napakakapasok ng tubig. Mababaw lang to eh. Wala pang tuhod. Ayun, ganda rito. Sobrang ganda. Ito yan sa Burgos, Ilocos Norte. Pero yun, minalas tayo sa fishing kasi sobrang lakas ng hangin. Bawi na lang tayo sa jigging trip natin. Nandito na lang. Whew.